Hi guys, magandang hapon. Meron na naman po nag-request na isang followers natin na i-house tour daw yung bahay nila Cocong. Uh, sa mga nakakapanood pa dati ng mga video namin, na i-house tour na po natin ito kaso gusto kasi ni ma'am, uh, dahil bagong followers natin siya at saka siya yung mga nababanggit natin nakaraan ng mga nag-sponsor. Gusto lang din naman makita yung bahay nila Cocong sa loob. So hindi lang si Ijong, uh, maliban kay Ijong kasi gusto din si Cocong. Tara. Pagpasok niyo po dito, ito lang. Ito parang ano nila, pahingahan nila. <laughs> Yan. Oh, diba? Uh, maayos po yung bahay nila Cocong, maganda po siya, tsaka matibay. Tapos maipapakita ko sa inyo mamaya sa kusina kung uh, dati kasi may nag-sponsor doon kung sino. Uh, sasabihin ko sa inyo. Okay. Pasukin natin. Yan. Ito. Oh, diba? Medyo madilim nga lang guys kasi wala silang ilaw dito. Pero meron silang kuryente. Wala lang silang ilaw kaya sabi ko kay nanay, maglagay na lang kami ng <laughs> solar. <laughs> Solar, kasama ko to solar. Ito, dito, ano, dito tayo sa loob, tara. Yan, pakita ko sa inyo. Ito po yung kanilang loob. Yan, ito. Oh, diba? Ganda rin ang kanilang loob. Simple lang siya ito. Itong higaan nila medyo ano na to. Ay, saka ito yata yung galing sa atin, ano? Yan. Ito yung galing sa amin yung katre. Binigay namin sa kanila. Oh, di ba? Malinis, organized. Kahit uh, ganito lang siya, simple lang. Maganda naman siya tignan. Oh. Tapos ito yata yung, saan na ba yung ano? Ito ba yun? Dati? Yung drawer?
Yung sponsor, ayan.
Oh, ito sa sponsor to galing kay Ma'am May ba yun?
Oo.
Ma'am May Oloteo, yan. Ito yung kay Ma'am May Oloteo. Hindi lang ito yung kay Ma'am May Oloteo na sponsor niya. Ito pa. Ito. Kasi ko guys. Hi. Yan. Yan. Dati, itong bahay nila Cocong, itong kusina nila, bato-bato, hindi pantay-pantay. Itong kusina nila, bulok-bulok na to. Pero naipaayos dahil din sa mga uh, mga dagdag na mga palaro namin. Tapos hindi lang yon, doon mismo sa uh, isang followers natin na si Ma'am May Oloteo, siya yung nagpaayos po dito. Kaya doon pala nagpapasalamat ako kay Ma'am May Oloteo dahil uh, yung mga video na natin, na-recover ko, yun nga lang hindi siya ano, putol-putol pa siya. So ito, di ba, maganda na siya. Unlike dati, nung unang house tour natin, talagang hindi siya ganito, di ba nanay? Ano to, ano to? Di ba kahoy to dati?
Ano?
Kahoy.
Ah, kawayan.
Kawayan.
Kawayan, no? Kawayan to dati. Wala siyang ganyan.
Kawayan na inaanay.
Oh, inaanay na siya dati. Ang parang hindi lang ano dito yung bubong, ano? Yung bubong as is pa rin, pero ito pinalitan. Bubong ang hindi napalitan, pero at least ang pinaka-importante, hindi na siya ano, hindi na siya nababasa-basa dito. Oh, di ba? Tsaka dati parang nagigiba na talaga to.
Yan.
Daddy ka tumayo.
Ito. Tapos ito yung kanilang C R. Ganun lang. Napakabilis lang natin mag-house tour. Yan. Oh, ito yung C R nila kung oh, di ba?
Fresh.
Oh, yan.
<laughs> Fresh ko.
Oh, yan. Oh, di ba? Ang laki. Pag dumaan ka dito, sigurado, pag may ulan, ah, sure ball, maliligo ka talaga. Yan, oh, di ba? Ganito lang, simple lang. Oh. Yan. Madali lang mag-house tour guys sa bahay nila dahil hindi naman siya ganun kalaki. Pero at least, masaya sila dito na nakatira. Tapos, bago ko pala makalimutan, itong bike na ito ay galing kay uh, Tita Bridget, kay Ma'am Bridget Kalasara na nasa Israel. Oh, di ba? Yan yung sponsor niya. Tsaka may mga ano, cash, ganun. Pwede nyo pong balikan lahat ng mga videos namin. Marami na po talaga silang nakuha mga sponsor. Kumbaga, dati kasi nag-not recommended yung mga video natin, yung Facebook page natin. Kaya parang naitago ng Facebook yung mga video natin. Pero pwede nyo pong balikan, makita nyo mga house tour ng mga bata po doon. Kasi meron, hindi lang yan, meron pa sila dito ang lutuan. Ito. Yan. Kagaya po yung sinasabi ko sa inyo, ay yung kanilang manok ay naglilimlim. O, yan. Nangingitlog to, nanay.
Naglilimlim na yan.
Baka matuka tayo dito, guys. Paul tayo dyan.
Hindi na, hindi na umalis yan dyan eh.
Huwag tayo dyan. Oh. At ang ano, ulam nila mamaya ay may aroset.
Arsit.
Sarap. Tapos merong kamatis.
Okay.
Lalagyan mo lang ng bagoong sibuyas.
Ayun pala, may pandesal si Coco.
Pandesal na nakuha nila kahapon. Yung, yung ano nila, sponsor.
Napanalunan.
Ay, sponsor yung palaro. Oh, palaro din to. Palaro. Yan, oh, di ba? Kompleto. Wala naman, okay yung bahay nila. Uh, at least, uh, naipakita din natin sa isang followers natin na nag-sponsor na, na si ma'am. Hindi ko na sasabihin kung sino. Basta nag-sponsor siya. Gusto niya lang makita yung bahay ni Coco, ang bahay ni Ijong. Yun.
Si tatay.
Bye-bye! Bye-bye po, ma'am.